Hello guys! Hello, hello, good evening. Nagluluto ako guys ng ginataang papaya. So, ito na siya guys, ginataang papaya natin. Ayan. Tapos mayroon siyang, ito, bunga ng malunggay. So, yung papaya ko guys, hinog-hinog na siya. Kaya ayan. Oh. So, lagyan ko na rin siya ng luya at sibuyas. Tapos, yan sili na ilagay ko na din. So, maya-maya ilagay na natin yung gata. Yan, ayan siya guys. Hinog na yung papaya natin. Masarap din to guys pag hinog. So, ginulay na lang mga. Tapos, guys, ilagay natin siya ng gata. Ilagay ko na yung gata. Ayan. Tapos, mamaya na ito, yung bunga ng malunggay at saka dahon. Ayan. Titimplahan ko muna. Ano kasi ito guys, eh, oh, kumulo na. Malambot na siya. Medyo. Lagyan natin ng asin. Asin. Tamis. Ito na lang, ano na siya, hinog. Natin ng aji. Yan, okay na yun. Medyo matabang, nadagdagan ko siya ng asin. Takpan ko muna. Takpan ko muna guys. Yan. Tingnan natin guys. Wow, kulo na. Lagyan na natin yung malunggay. Tingnan natin kung ano na malambot na. Suka natin. Ayun, pwede na. Malambot na. Lagyan natin yung dahon at sarap to guys, oh. Yung bulaklak na malunggay, diba? Parang ano, yung tawag dito, popcorn. Parang siyang popcorn. So, ayan siya guys. Sarap na ito.
Bunga, dahon, at bulaklak ng malunggay. So, ayan. O, diba? Okay na siya guys. Luto na rin ito maya-maya. Yan. Sarap. Pakuluin ko ng, takpan ko ulit, pakuluin ko ng isang beses lang. Ayan guys. Oops, ayan na siya. Okay na siya, luto na. So, kakain na tayo. Ayan guys. Thanks. Thanks for watching. Ayan. Kain na po tayo ng hapunan.